Uy, good morning sa inyo guys. Grabe, napakaganda ng panahon natin ngayon. Ayan oh, what? Napakainit. <laughs> So yung nakikita nyo yung bahay na yan guys, eh, hindi yan sa akin boy. <laughs> Hindi naman ako nakatira dito eh. Dito lang talaga tayo pumunta kay tropa. Kasi tingnan nyo guys, balak kong maggala ngayong araw. Tara, samahan nyo ako. <laughs> Pero bago nga pala tayo syempre maggala, eh i-like mo muna yung video at mag-subscribe ka na rin ha. Maraming salamat sa magsasubscribe. <laughs> So guys, eto nga pala yung nakaraan nating nabiling sasakyan. Grabe, napakaganda na itong kotse ni Bumblebee boy. <laughs> Tignan nyo kung gaano kaganda yan boy. <laughs> Teka, check ko nga muna yung hood nito. Oops, okay pa ba yung makina? Mukhang okay pa naman yung makina nito. Wala pa namang sira, bagong bili lang to kaya. <laughs> Tara guys, tara guys, makiparty tayo dun. Puntahan natin ang mga kaibigan dun kahit wala tayong kaibigan. Makikitropa tayo boy. <laughs> Teka, sara muna nga natin yan. Tara, sumakay tayo sa may kotse natin guys. Uy, grabe, napakaganda no. <laughs> Wala nga lang tayong back ride. Ang lungkot naman natin boy. <laughs> Pero tara, umalis na tayo dito sa bahay ng tropa natin. Pumunta tayo dun guys. Oh. Uy, may Ferris wheel pala dun sa may dulo. Ayan oh, sa may dulo guys. Tara, puntahan nga natin yan. <laughs> Saan nga yung daan? Naku na oh, paano ako pupunta dun sa may kabila? Ah, sige sige, ikot na lang ako sa may kalsada. Dito tayo dadaan boy. Huwag mo sabihin rampa ako dito. O sige. Oops, naku, nalaglag ako boy sa tubig. Buti na lang hindi nasira yung kotse ni Bumblebee. Naku naman. <laughs> Pero okay lang yan. Tara tara, umakyat tayo dito guys. Pwede pala mag-drive sa may tubig. Hindi nasisira yung kotse ko. <laughs> Tara tara, saan nga ba tayo dadaan para makalabas? Naku, di ko makita yung exit dito boy. Naku naman, meron pa dong damo. Baka exit na dito guys. Yan, liko tayo dito. Yun, may exit. Buti na lang. Kaso nga lang boy, hindi kinakaya ng kotse. Kailangan niya natin bumuelo. Tara, buelo tayo. One, two, three, go! Nitro! Oops. <laughs> Nakatawid din tayo sa wakas boy. Eto na, kailangan yata natin pumunta dito sa may flyover eh, para makapunta tayo dun sa may Ferris wheel. Kaso nga lang, hindi ko makita. Eto, eto. Uy, may tropa dito. Uy, tropa! Tropa, tropa. Grabe, ano yung motor niya? <laughs> Parang ano to ah, motor na kotse. What? Bigla na lang nawala boy. Ano ba yun? Wala tuloy tayong tropa. Pero sige sige, amo na yun. Pumunta na tayo dun sa may Ferris wheel guys. Andito na tayo sa may Skyway eh. Oops, liko tayo dito. Mukhang pwede naman eh. Ayan oh, try natin humataw boy. Grabe, ang bilis na ng takbo natin. Umabot na ng one fifty. Ayan boy, tapos magna-nitro pa tayo. Let's go! Grabe, ilan na yung top speed natin boy? two hundred fifty, two hundred sixty na boy. Naku, naku, one dead end boy. Naku, ano nangyari? What?
Ano nangyari dun, boy? Hindi naman ako nakapunta dun. Hindi na ako nalaglag. Bawal akong pumunta. Naku naman. Asan yung Ferris wheel? Hindi ko na makita. Mali-mali yata yung pinuntahan natin. Teka nga guys, hanapin ko nga muna. Ano ba yun? Eto guys, sa iba na ako dumaan. Sigurado mapupuntahan ko na yung Ferris wheel. Ayan oh, natatanaw ko na sa may dulo. <laughs> Tara guys, malapit na tayo. Pwede kaya tayo maglaro dun, boy? Parang di yata pwede. <laughs> Pero subukan na lang natin. Oops, sumobra na naman. Drip, ang lupit. <laughs> Ito guys, sa wakas, nakalapit na tayo sa may Ferris wheel. Ito na, ito na. Oops, may nagtitinda pa dito ng ice cream oh. Kaso wala nagbabantay. Naku naman, hindi pa tayo makabili. Tara, lumapit na tayo sa may Ferris wheel, boy. Ito no. Uy, wow! Ang ganda naman ng Ferris wheel na to. Ayan oh, napaka-astig. <laughs> Kaso hindi gumagana. Ano ba yan? Hindi gumagana. Nahirapan pa akong pumunta dito. Tapos, tapos ganun lang yun. Naku naman, yaman na nga. Teka, ano kayang magandang gawin? Ay, alam ko na guys. May naisip ako. Try nating sumilip ng mga bagong motor sa may shop. <laughs> Tara tara guys, pumunta tayo dun. Dalian natin. Excited na ako. Baka may mga bagong motor. Eto na, eto na. Bumiyahe na tayo guys. Pupunta tayo dun oh, sa may shop ng mga motor. Nitro na tayo boy para mabilis. Ayun oh, napakatuli no. Sabay drip. What? Saan na ako pupunta boy? Shortcut, shortcut na ako. Hindi ko na alam kung saan. <laughs> Naku, wala atang daanan dito. Naku naman, nagkamali pa ako ng daanan. Dito na ako dumaan sa may gubat. Gubat-gubat ng park. Ito na guys, dire-diretso lang natin to. Tapos kaliwa tayo dito. Ayan boy, dire-diretso lang. Ayun oh, what? Pumuputok-putok po yung tambucho ko boy oh. Tignan nyo guys ha, pumuputok-putok yan. Bis na, pumutok-putok na na yun oh. Uy, galing. <laughs> Haha. Ito na boy, napakalapit na natin dito sa may motorcycle and A T V. Uy, may nakapark dito. May bumibili rin siguro. What? Kaparehas kami ng kotse. Kotse ni Bumblebee. Pero parang mas maganda yun sa kanya. <laughs> Eh hindi, hindi yata kotse ni Bumblebee to. <laughs> Akin pala, etong kotse ni Bumblebee yung kanya. McLaren. Kaso parehas kami ng kulay. Tara, pasok tayo dito. Uy, pare, pare, anong binibili mo dyan? <laughs> Siguro bumibili ka ng bagong motor. Ako titignan ko rin guys kung may bagong motor dito eh. <laughs> Tara, lumapit na tayo. Eto guys, oh, napakadami. Kaso nga lang, ang mamahal. Uy, grabe boy. Ninja to. Kaso nga lang, napalitan ko na yung kulay. Eto guys, grabe. Napakalupit ng ninja.
Astig! Eto guys, ayan oh. Uy, grabe. Dapat kulay pula kasi kulay pula yung ano eh. Ayan oh, yung Ducati. <laughs> Ganda. Etong Ninja, pa pwede natin tong i-test drive. Try test drive natin to boy. Kaso kulay black dapat kasi black naman talaga siya. Try test drive na natin to. Uy, grabe boy. Ayan yung Ninja oh. Teka, baba nga tayo. Uy, grabe. Kaso hindi ko makita dito. Ba't kasi inabot na ako ng dilim? Naku, naku, lumipat nga tayo ng ibang pwesto. Tapos buksan natin yung ilaw. Naku, wala ba tong ilaw? Sira ata tong Ninja na to eh. Walang ilaw. <laughs> Baka wala talagang ilaw tong Ninja na to guys. Teka guys, eto. Tignan nyo naman. Napakalupit ng Ninja. Astig. <laughs> Teka, tignan nga natin yung sound check na ito guys. Para bobomba tayo. Tara, sakay natin. Oops. Uy, grabe naman yung tunog ng Ninja na to boy. <laughs> Astig. Ayun oh. Uy, grabe. Napakatulin. Teka, teka, dahan-dahan lang. Baka masira natin to. Pumuputok-putok pa yung tambucho guys. Oh, nakikita nyo ba yan? Ayun oh, ops. Oh, mm, mm, grabe. Napakabangis. Kaso nga lang magagabi na. Di natin ito matetesting ng ano, umaga. Nako, nako. Dapat magpaumaga tayo guys eh. Kaso nga lang excited na ako dito sa Ninja natin. Tatry natin yung top speed nito boy. Tara, tara, punta tayo dun sa medyo. What? May rampaan dito oy. Nako, hindi ako nakasabit. Nako naman. <laughs> Tara boy, pumunta tayo dun sa may street na kalsada. Eh, eto, eto, sumobra tayo. Eto guys, aakyat na tayo sa may street na kalsada. Tetesting natin yung top speed na ito. Oops, oops, nahihirapan ng Ninja. <laughs> Big bike na Ninja, nahihirapan boy. Eto guys, uy, grabe, oops. Bengkong. Eto na boy. Wala ba akong makitang street na kalsada? Punta nga muna ako dun guys. Pero ito na pala, napakatulid ko na. Tumatakbo ako ng two hundred fifty boy. Oops, oops, nahulog ako sa may damo. Naku naman Ninja, okay ka lang ba? Baka mamaya may sira na to. Hindi ko pa naman to binibili. Nirent ko lang to. Naku naman. Pero sige tara, testing pa natin. Okay pa, okay pa. Gumagana pa guys. Hindi pa sira, hindi pa sira. Tara tara. <laughs> Eto na boy. Oops, bengkong tayo dito kahit medyo masikip yung kalsada boy. Sabay nitro. Uy, grabe boy. Umaangat yung ano, yung gulong. <laughs> Grabe, napakaastig. Umangat yung gulong. Kung isa ka sa mga naastigan dito sa Ninja na to, H two, <laughs> i-like mo naman yung video. Alright. Tara tara guys. Nice one, nice one. Tara, apakadilim pa kasi. Di pa nag-uumaga para matesting natin, no? Oh, tignan nyo guys, oh. Oh, eto guys, may gagawin ako. Uy, grabe yung tunog ng tambutso guys. Napakalupit. Tignan nyo, magbo-burnout ba ako guys ha? Eto na. Ayan na boy. Uy. Ayan oh. Uy, burnout. Sige, pudpurin natin yung gulong ng Ninja na to. <laughs> Grabe. Kaso nga lang baka mapagalitan tayo ng may-ari ng shop. Nirent lang kasi natin to ay tinest drive lang pala. Pero yun nga no, magliliwanag na. Nice one. Hanapin na natin yung street na daan boy para matesting natin ang top speed. Eto na boy. Ayun oh, dun pala sa may bridge na yun. Mukhang maganda dun mag top speed.
Tara tara. Uy, grabe, napakaganda pala ng first person view nito boy. Napakaastig oh. Oh, di ba? Neutral. Oh, first gear, second gear, third gear, fourth gear. Uy, grabe oh. Oh, may rev match pa guys. Napakaganda. Pero tara, punta na nga tayo doon sa may street na daan. Gusto ko lang masubukan to boy. <laughs> Napakaganda ba naman? <laughs> Tara, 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 bengkong. Oops, bengkong. Bengkong mo lang ng ibengkong pre. Oops. Naku, naku, saan yung daan doon? Tara, hanapin ko muna.
One eternity later.
Eto guys, nahanap ko na yung street na daan. Humanda na kayo. I-ready nyo na yung mga sarili. Lo, naku, natapos na yung pag-rent ako doon sa may bike. Naku naman, hindi ko pa nga nasusubukan yung top speed eh. Naku, naku. Tara, maghanap nga tayo ng tropa. Ba't ako invisible? So yun guys, wala pa akong makitang naka H two dito eh. Naka ninja na big bike. Ano ba yun? Natapos na kasi yung pag-test drive natin eh. Oh naku, sana makairam tayo. Kaso nga lang guys, gabi na. Tara tara, tingnan ko muna guys kung makakairam ako ha. Eto guys, nakita na ako ng tropang naka-ninja dito sa Bidisyerto. Hoy tropa, patingin ako ng ninja mo. Naku, di ko siya maabutan guys, napakabilis niya sobra. Ayan oh. Naku, naku, kailangan natin itong maabutan boy. Sige na tropa, patingin ako ng ninja mo. Ito na, ito na. Ops, ops, ops. Ayan, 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 naabutan natin. Ops, binangga kasi tropa. Sorry, sorry. Tropa, tropa. Baba ka dito tropa. Patingin naman ako ng ninja mo. Grabe, napakaganda. Binubusinahan ako. Lah, eh, ang sungit naman nun guys. Uy, tropa. Uy, binobombahan ako ni tropa. Ganda. <laughs> Napakaastig. Uy, tropa, patesting ako niyan. Ako naman, hindi ako pinatesting. <laughs> Haka.